Yan guys, ang dami pong mga white. Ay sayang, hindi ko naabutan yung napakagandang lipad nila kanina, oh. Ang ganda guys, oh. Ang dami, oh. Ang ganda, sayang. Hindi ko naabutan yung kaninang lipad. Sabay-sabay sila sama-sama. Shh! Shh! Bugawin natin para lumipad. <laughs> Shh! Ayan. <laughs> Ayan. For the sake of the video, binugaw ang mga ibon. <laughs> Para lumipad. Ayan po, ang ganda, oh. Mahulog ang phone natin sa kanila. Ayan, ang dami. Ipon-ipon po sila. <laughs> Ang ganda.